Talagang napaka-importante sa pagmamahal yung commitment para sa partner mo. Yung hindi lang hanggang salita, kundi pati na rin po sa gawa. Yung naipaparamdam mo sa kanya araw-araw that you truly love that person and that person is special to you and that person deserves your love, ang imong support, ang imong pong care para sa iyaha. Hindi kita iiwan, hindi pababayaan, sa akin ay hindi ka iiyak na kahit minsan. Yan yung kadalasang mga pangako ng mga taong nagmamahal talaga ng buo dahil para sa kanila they can't afford to hurt the feelings sa taong mahal nila because they really want to give everything, they really want to show everything to that person dahil nga mahal na mahal nila. Minsan, well, babes, makaingon lang kita nga maybe kahit na ibigay man natin ang lahat-lahat pero hindi pa rin talaga enough yan sa mga taong hindi talaga para sa atin. All we have to do is just to simply accept it, widen our mind, our imagination, ang ato pag yung panglantaw, atong perspective, no? Because hindi naman talaga sa lahat ng panahon ay kaya din tayong mahalin ng taong minahal din natin. Yan yung nakakalungkot pero kailangan nating tanggapin na minsan kahit na tanan-tanan na gyud imo lang nabuhat sa iya ha, ginahatod kuha pa nimo siya, ginaludan pa, ginamay day pa lagi daw, ug tanan-tanan pa gyud nga mga butang nga feeling nimo murag lapas-lapas na pero imong nabuhat sa iyaha, pero wala ka nagakwenta ato nga mga butang because para sa imuha you truly love that person. Kaya usahay makaingon ta nga sana hindi ko na lang ginawa, sana hindi ko na lang binigay ang lahat dahil ako lang yung naiiwan na nasasaktan, ako lang yung naiiwang naghi-heal mag-isa samantalang siya sobrang saya na niya. Pero we must always remember while babes na kana bitong healing stage, although it will take a lot of time, but hindi mo na kailangang alalahanin pa ng napakaraming beses yung kung ano yung nangyari, nangyari sa inyo before because hindi ka lang din naman makaka-move forward, especially if naa gyapon sa imong huna-huna og sa imong kasing-kasing yung mga nangyari noon. Instead, sabi nga nila, let go and let God. Ibig sabihin, atoan na lang yung dawaton and move forward. Kahit na mag-isa, at least masaya ka. Yung masayang totoo talaga, dili bitaw ka nang happy ka tungod kay nag-depend ang imong happiness sa iyaha because that's different type or different kind of happiness. Pero yung masaya ka dahil napuprovide mo yung pagmamahal na deserve ng sarili mo, that is another kind of happiness, well, baby. Sa talagang makaingon ka nga, tuod no, wala gyud ko ni na-feel before simply because nag-aagad lang ka kung unsa iyang ma-provide para sa imuha, pero ikaw, tanan-tanan na imo nang nahatag kaniya at nakakalimutan mo na meron ka pang sarili na kailangan din ng pagmamahal mo.
Kaya wag na wag mong iwan yung sarili mo, well, babes. Kahit natalikuran ka man ng napakaraming taong dumating na sa buhay mo, the most important thing is nagpabilin kang loyal and faithful sa imong kaugalingon.